Hello everyone! So ayan guys, sa video na to, sasabihin ko sa inyo ang limang uh, pwede nating pagkakitaan as O F W. Alam mo, sa panahon ngayon bilang isang O F W, marami sa atin talaga yung kinakapos sa buhay. So wala tayong ibang choice kundi maghanap ng uh, ibang mga hustle na pwedeng makatulong sa atin. So sa video na to, I will tell you what is that five na pwede nating pagkakitaan. So without further ado, let's go into it. So yung panguna guys is online business. Alam mo, online business, isa to ngayon sa mga way ng bintahan na maraming nabago yung buhay. Ang ganda nito is hindi mo na kailangan ng tinatawag na physical store para makapagbinta. Kailangan mo lang ng social media para makapagbenta. Yung social media na ngayon yung tinatawag nating physical store dito sa online business. So ang, ang gagawin mo lang ay maghanap ka ng produkto mo at supplier na magsusupply sa'yo ng produkto na ibibinta mo sa market. So through doon, pwede ka nang kumita. At uh, pag naghanap ka ng uh, product na gusto mong ibenta through online, always uh, palagi kong sinasabi to na maghanap ka ng product na high quality dahil pag high quality yung produkto mo, yun na yung magmamarket sa'yo. Uh, if your product is quality, quantity always comes around. So, so yung pangalawa naman guys is reselling and rebranding. So kung isa kang O F W ngayon na medyo uh, ipit yung oras mo para gumawa ng tinatawag na online business, itong uh, tinatawag na reselling and rebranding ang pinakamaganda sa iyo dahil dito hindi mo na kailangan pumunta sa supplier, hindi mo na kailangan maghanap ng product para i-process, para ibenta online. Ito naman, itong reselling at saka rebranding, ito yung finished product na binibenta ng ibang mga nagbibenta na hahanapin mo lang at yung product na yon bibenta mo at tutubo ka at mag-earn ka doon. So yung pagkakaiba na naman ng reseller at saka sa rebranding, yung rebranding is sarili mo yung logo, sariling pangalan ng produkto mo. Kung uh, katulad namin, nagbebenta kami ng inspired perfume, so may mga nagre-rebranding sa amin, ang ginagawa nila ay magsisin lang sila ng logo nila, pangalan ng brand nila, dun yun ang ilalagay namin dun sa product nila at ipapadala namin sa kanila. And kagandahan din sa rebranding is pwede mo siyang ibenta ng higher margin kasi rebranding sa'yo yon, so wala, walang problema yon. Uh, kaya uh, kagandahan talaga maghanap ka ng high quality product para kahit na ibenta mo ng mas malaki yung bibili sa'yo, mafe-feel pa rin nila na may value yung pera na ginastos nila doon sa product na binili sa'yo. Yun yung tinatawag na uh, rebranding. Sa reseller naman, itong reseller ay uh, may, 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 may price ka na dapat sundin. So yung binilhan mo, sila yung magbibigay sa'yo ng price hanggang magkano lang yung pwede mong ibenta doon sa product nila. So yan, rebranding at saka Uh, reselling. So yung pangatlo naman is digital freelancing. So itong digital freelancing, isa din to ngayon sa mga patok sa online na tinatawag dahil ito, ito naman nagbabari kung may skills ka. Kung isang isa kang O F W na marunong sa graphic design, marunong magluto, marunong mag-edit, yung idea mo na yon pwede mo yun i-convert sa books or something digital, something na pwede mong ibenta sa mga Uh, tao na nangangailangan ng skills na yon, and kahit na kung marunong ka mag-edit ng video, something like that, pwede mo siya i-convert to digital freelancing. And isa yan sa pinaka easy way din na pwede kang kumita ng uh, tinatawag na extra income as O F W through your skills. Uh, kaya nga nagkaroon ka ng skills dahil you need to do it, you, you need to use it in certain thing. Kaya kung may skills ka, just develop it and figure out kung paano mo siya ibibenta sa market. And I know, maraming mga tao na naghahanap ngayon ng skills na meron ka na pwede mong pagkakitaan. So just figure it out. Pag nakita mo yung small window, go for it. Yan. So yung pang-apat naman natin is yung content creation. Eh, alam mo itong content creation na to, marami talagang nabago na buhay. Nakikita niyo yung mga sikat na mga content creator sa Pilipinas, marami sa kanila, hindi naman sila pinanganak na mayaman eh. Yung iba sa kanila nasa mga tambay lang. Pero dahil sa content creation na ginawa nila, tingnan mo ngayon may mga sasakyan na, may mga mansion na. And uh, yun yung palagi nyong tanong sa buhay nyo, palagi nyong itatanong sa buhay nyo, kung kaya nila, kaya ko rin. Pero sa content creation, minsan uh, may mga tao talaga na pinapalad sa content creation, may mga tao din na hindi. Maraming mag- nagsusubok pero hindi pinalad. So marami kang uh, option doon. Uh, try, try to do content creation. Who knows na baka mag-click yung video mo. Itong content creation, it's uh, through AdSense, through monetization. Pag uh, maraming nanonood ng video mo at nata- nakuha mo yung target uh, requirements ng platform na pwede kang mamonetize, yun na yung uh, uh, start na pwede ka nang magkaroon ng uh, tinatawag na income through monetization, either it is TikTok, YouTube, uh, Facebook, Instagram. I believe Instagram, Instagram, ewan ko lang sa Instagram, di ako sure. Pero TikTok, Facebook, at YouTube, uh, may pera dyan, may monetization dyan. So, kailangan mo lang talaga ng skills, gumawa ng video. Kung isa ka sa mga tao, O F W na uh, gusto mong gumawa ng video at magaling, may mga sense, yung sense of humor ka, try, try to do it. And baka yun yung pwedeng maging dahilan na mabago yung buhay natin as O F W. So yan. Yung panglima naman is affiliate marketing. Itong affiliate marketing ngayon, as katulad din ng content creation, marami ding nabago ang buhay dito sa affiliate marketing na to. How it works? Uh, ang ginagawa ng uh, mga nag-affiliate marketing is binibenta nila yung product ng iba, and through doon, pag nabenta nila, magkakaroon sila ng commission. Yun yung mga nangyayari ngayon sa TikTok, minsan sa Facebook, yan. So through, through that product, ibibenta nila yan and uh, mag-earn sila ng tinatawag na income through doon, commission doon sa binibenta nila. And isa yan ngayon sa pinaka talagang maraming nabago din yung buhay, yung tinatawag na affiliate marketing. Kung isa kang O F W, once again, hindi ka, hindi na, hindi ka na kailangan maghanap ng produkto mo para ibenta. Ang gagawin mo lang, maghanap ka ng product sa social media na pwede mong ibenta at yun, magkakaroon ka ng commission sa product na yon. And it's proven, marami, kahit napunta niyo sa TikTok o sa Facebook, marami mga statement na kumikita sila through affiliate marketing. So yan guys, bilang isang O F W, alam ko marami tayong mga pinagdadaanan sa buhay at isa na dito, yung financial. Pumunta tayo dito sa ibang bansa dahil wala tayong mahanap na trabaho, wala tayong pagkakitaan sa Pilipinas. Kaya pumunta dito, pumunta tayo dito sa ibang bansa para kumita ng pera for the, for the future of our family, and uh, wag nating limitahan yung isip natin sa bagay na to. Alam mo, kung andito tayo sa ibang bansa, kailangan natin mag-isip pa ng other way para kumita uli. So isa, isa to sa mga way na pwede tayong kumita, itong mga itong, itong lima na to na nabanggit natin. And yeah, with the snap of the finger, pwede mabago yung buhay natin. But we have to do some action for it. Hindi mangyayari yung buhay, hindi mang, walang mangyayari sa buhay natin kung wala tayong gagawin. So yan, uh, palagi kong sinasabi na kung may gusto kang gawin sa buhay, go for it, and one of those days, huwag ka lang sumuko, never give up, makikita mo yung fruit of labor nung pinaghirapan mo. So sa mga O F W dyan, laban lang tayo and maraming salamat. Kung bago kayo dito sa channel natin, please do subscribe. And yeah, maraming salamat. Bye-bye.